Mga idol at kabayan, matapos sabihin ng Amerika na pwede silang mag-escort sa resupply mission ng Pilipinas sa West Philippine Sea, China agad na umalma, ayaw pumayag na sumama ang Amerika sa resupply mission ng Pilipinas. Ano naman ang pakialam ng China, mga kabayan, kung kasama ang Amerika sa resupply mission ng Pilipinas sa West Philippine Sea? Takot ba sila sa Amerika? Ano sa tingin niyo, mga kabayan? Isang pahayagan sa Pilipinas ipinagkakalat na nawala na raw sa Pilipinas ang Escoda Shoal. Ito daw ay dahil sa maling diskarte ng Pangulong Marcos Jr. Aba, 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 para lang sa inyong kaalaman, mga kabayan, nasa Escoda Shoal pa rin nakaangkla ang isang malaking barko ng Philippine Coast Guard. Isang patunay na ito ay hindi nawala sa Pilipinas. Israel the best talaga, mas pinapalakas pa ang Pilipinas. Rafael Advanced System, isang kumpanya ng Israel, gumawa ng bunker at missile storage sa Pilipinas. Nasa 19 ng mga barkong pandigma ng Amerika nakapwesto sa Middle East. Dalawang carrier strike group ng US Navy nakabantay malapit sa Iran. Merong kumakalat na balita, mga kabayan, na inilabas ng The Manila Times na nawala na raw sa Pilipinas ang Sabina o Escoda Shoal ngayong panahon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon sa balitang ito, nawala na raw ng kontrol ang Pilipinas sa lugar laban sa China. Nawala daw sa Pilipinas ang Escoda Shoal dahil sa maling diskarte ng Pangulong Marcos Jr. Ang tanong, totoo bang nakuha na ng China at tinalikuran na ng Pilipinas ang Escoda Shoal? Hindi po, mga kabayan, hindi isusuko ng mga Pilipino ang West Philippine Sea sa mga Chino. Ang totoo nito, nasa Escoda Shoal pa rin ang isa sa malaking barko ng Pilipinas na gawa sa Japan, ang BRP Teresa Magbanua MRRV 9701. 4 na buwan na pong nakatigil at nakaangkla ang barko ng Pilipinas sa lugar matapos makita ng Marcos administration ang balak ng pagtatambak ng lupa na gagawin ng China sa Escoda Shoal. Ibig sabihin po nito, naroroon po ang presensya ng barko ng Pilipinas dahil sa utos at mandato ng Pangulong Marcos Jr. na walang teritoryong tatalikuran ang kanyang gobyerno. Dagdag pa dito, inihayag din ng nasabing artikulo na hindi daw tutulong ang Amerika sa Pilipinas sa isyong ito. Mali din, mga kabayan, dahil narinig nyo mismo na ang commander ng US Indo-Pacific Command na handa silang samahan ang Pilipinas sa resupply mission. Nasa Pilipinas ang bola kung papayag tayo sa alok ng Amerika. Sa katunayan, wala pa man, umalma na ang China. Ayaw ng China na sumama ang Amerika sa resupply mission ng Pilipinas. Wala pa man, pinapangunahan na ng China na hindi papayag ang Pilipinas sa alok ng Amerika. Pero sa opinion ko lang, mga kabayan, ano naman ang masama kung sasama ang Amerika? Ano naman ang mawawala kung susubukan natin dahil kaalyado natin sila? Ano ang ibig sabihin ng kakampi, kaibigan, kaalyado, kung ayaw natin gamitin ang mahalagang bagay na ito na wala sa iba? Israel mas pinapalakas pa ang Pilipinas. Inihayag ng Israel Embassy sa Pilipinas sa pamamagitan ni Ambassador Ilan Fluss at Israel Defense Attaché Raz Shabtai ang proyektong kanilang ginawa bilang bahagi ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Binisita ng Ambassador at Israel Defense Attaché ang Air Defense Commander ng Philippine Air Force na si Major General Fabian Pedregosa sa Basa Air Base. Masaya ang Israel sa nakita nitong tuloy-tuloy na pag-unlad ng proyekto sa pagitan ng Pilipinas at Israel, lalong-lalo na ang mga Philippine Spider Air Defense System, ang mga pasilidad para sa pagsasanay. Hindi lang yan mga kabayan, nagtayo din ng bagong bunker at mga imbakan ng missile ang mismong Israeli Defense Technology Company, ang Rafael Advanced System dito sa Pilipinas, kahit na abala ang Israel sa kanilang pagtatanggol sa kanilang sarili laban sa Hezbollah. Hindi ito hadlang para tulungan ang isa sa mga kaalyado nito, ang bansang Pilipinas. Ayon sa Israel Ambassador, ang kanilang pagbisita sa Basa Air Base ay isang pagpapakita na malakas ang suporta nito sa Pilipinas. Inihayag naman ng Israel na natanggap nito ang ika-500 delivery ng mga gamit pandigma mula sa Amerika. Kabilang sa mga dumating ay ang mga armored vehicle, missile at bomba, pati na personal protection gear. Sa pagkakataong ito, mas lalong lalakas pa ang puwersa at depensa ng Israel. Kung tulong lang ang pag-uusapan, dalawang carrier strike group at iba't ibang barkong pandigma pa ng Amerika ang nasa Middle East sa kasalukuyan. Ayon sa impormasyong ating nakalap mga kabayan, ang dalawa sa pinakamalakas na carrier strike group ng Estados Unidos ay malapit lang sa Iran. Sa pangunguna ng Theodore Roosevelt Carrier Strike Group kasama ang USS Michael Murphy, USS France, USS McCain, USS Daniel Inouye, USS Frank Peterson, USS O'Kane. Nakabackup naman ang Abraham Lincoln Carrier Strike Group kasama ang tatlo pang barkong pandigma ng US Navy. Sa Mediterranean Sea malapit sa Israel, naroroon din ang iba't ibang barkong pandigma ng Amerika. Sa himpapawid naman, ipinakita ng Amerika ang kanilang tunay na lakas ayon sa US Central Command. Bantay sarado ng armadong F-16 at F-22 ang kanilang area of responsibility. Dagdag pa ng Amerika, mananatili ang dalawang carrier strike group sa Middle East upang palakasin ang depensa ng Israel at bilang proteksyon na rin ng mga sundalong Amerikano na kasalukuyang nasa gitnang silangan.
We look at global force management and as we look at requirements around the world in support of our national security interests, we're always taking great care to make sure that we can cover those commitments to include in our priority theater, which is the Indo-Pacific region. And so we have a significant amount of capability there to include a large naval presence. And so in the case of the Middle East, as I highlighted, the Secretary wanted those two carrier strike groups, to remain in the region for now, to be able to provide us with additional capability and capacity to protect our forces, support the defense of Israel, and also be ready for a variety of contingencies.
But how long do you expect to have this carrier gap?
Look, I'm not going to get into deployment timelines for operation security reasons, but the bottom line is we can walk and chew gum at the same time.
Sa mga nag-aalala na walang natitirang puwersa ng Amerika sa Indo-Pacific region, don't panic mga kabayan dahil ang Boxer Amphibious Ready Group ay nasa South Korea at ang America Amphibious Ready Group dala ang mga F-35 ng US Marine ay nasa pagitan naman ng Pilipinas at Japan. Hinding-hindi iiwan ng Amerika ang mga kaalyado nito sa Indo-Pacific region.
No, yung mga treaties na ginagawa ng gobyerno, hindi sana yung makakaladkad talaga tayo sa mga giyera. Yun naman yung gusto naming sabihin, Mr. Chair.
Well noted, Madam Chair. I think that is the same concern. However, we have to point out that the aggressor here is only one actor. As that's why I said China is the greatest disruptor of peace in the West Philippine Sea. They have illegally reclaimed areas. They are claiming areas which is well beyond their jurisdiction. For example, the Sabina Shoal, which is only 60 nautical miles away from Palawan. Yung pagkakaladkad ho sa atin sa gera, eh, anong ini-expect po ng China sa atin kung hindi patatagin ang ating sarili sa katulong ng iba? Eh, kung gawin man natin o hindi ito, tutuloy-tuloy sila. Kasi world domination under a new model of international governance ang gusto ng China, which is a guise for their hegemony, no? Their dynastic and imperialistic politics. Sa atin po, tinatatag lang po natin ang credible deterrent posture natin. We have no intention of claiming our own nine-dash line in the South China Sea. It's far from it. What we want is our 200 nautical mile exclusive economic zone, other areas where we have jurisdiction, to be at for exclusively for the benefit of our citizens, the way we want to do it, the way the Congress wants to do it, without the pressure of China dictating or bear hugging us to deal with them solely. That's
Laban Pinas.